Six signs na i-ghost ka lang ng isang tao. Makinig ka para malaman mo. Number one, hindi na siya sumasagot sa mga messages o sa mga chat mo. Alam mo yung bigla na lang siyang tumigil at hindi na nagpapakita ng interes na makipag-usap pa sa'yo. Number two, wala na siyang plano. Hinahayaan na lang niya sa kung ano man ang magiging kalalabasan ng naging sitwasyon ninyo. Number three, hindi na siya nagpaparamdam. Alam mo yung dati ang init-init ng pakikitungo niya sa'yo, tapos biglang maglalaho sa hindi mo maipaliwanag na dahilan. Number four, mga maikli at walang ganang tugon sa'yo. Hindi na siya kagaya ng dati, bigla na lang siyang nagbago ng estilo sa pakikipagkomunikasyon o pagsagot sa'yo. Wala nang interes pang ipinapakita. Kung dati ang haba-haba ng mga reply niya sa'yo, ngayon halos wala na at maikli pa. Number five, walang emosyon. Walang pakialam o pag-aalala sa magiging relasyon ninyo. Number six, i-follow mo ako para malaman mo ang mga bagay na dapat mong gawin kapag ginost ka ng isang tao. Huwag kang mag-isip ng labis at magtanong kung ikaw ba ang may mali o may kulang ba sa'yo. Ituon mo ang iyong atensyon sa iyong sarili. Gawin mong umunlad at ipakitang hindi siya kawalan at naging mas okay ka noong nawala siya. Maghanap ka ng susuporta sa'yo. Andyan ang iyong pamilya at kaibigan para makabangon sa isang bangungot na akala mo magiging totoo. At higit sa lahat, huwag na huwag kang maghihintay ng isang taong hindi consistent at walang pagpapakita ng interes para alagaan ka habang buhay. Tandaan mo yan. God bless. Anim na tips para makalimutan mo na siya at hindi mo na siya isip-isipin pa. Makinig ka para malaman mo. Number one, magising ka sa katotohanang hindi ka rin niya iniisip. May iba na siyang iniisip at ni minsan hindi ka na sumasagi sa isip niya. Number two, mag-focus ka sa sarili mo. Be the best version of yourself. Legit ito para mas matutunan mong mahalin yung sarili mo bago yung ibang tao.
Number three, isipin mo na may iba na siya. Kahit masakit, pero kailangan expect the worst, ika nga nila. Kaysa naman umasa ka sa taong wala ka namang pag-asa. Number four, take your time but set a deadline. Hindi ka dapat forever na nai-stuck sa kanya. Maraming iba dyan. Maraming taong naghihintay sa'yo. Maraming mga taong deserve mo. Bigyan mo ng oras yung sarili mong tumingin-tingin din sa iba. Hindi lang puro sa kanya. Number five, paunti-unti mong aliwin ang sarili mo. Sa umpisa lang nakakawalang ganang magsimula ulit. Pero tandaan mong kayang-kaya mo iyan. Piliin mo palaging maging masaya dahil marami pa dyan, pero iisa ka lang. Mahalin mo palagi ang sarili mo. Number six, i-follow mo ako kung gusto mo pa ng ganitong mga tips and advice at iba't ibang mga signs. Tandaan mo yan. God bless. Sampung bagay na dapat mong matutuhan sa buhay. Makinig ka para malaman mo. Number one, hindi lahat ng problema ay kailangan mong problemahin. Maaari tayong makinig at damayan sila, pero hindi mo kailangang pasanin ang problema ng iba. Number two, huwag kang magsayang ng oras sa mga taong hindi mo ka-level. Yung tipong mutual dapat ang binibigay ninyo pareho. May respeto at pagiging kapwa-tao. Number three, matuto kang tumanggi. Walang masama kung magiging totoo ka. Learn to say no. Number four, hindi lahat ng nangungumusta sa'yo ay nag-aalala o kinakamusta ka. Madalas, kinakamusta ka lang para utangan nila. At kapag wala kang mapautang, masama ka sa paningin nila. Number five, huwag mong gawing takbuhan ang sarili mo. Hindi ka dapat palaging nandyan para sa isang tao. Number seven, huwag kang magtiis sa isang relasyon o kaibigan na alam mong toxic na at hindi na umuunlad ang inyong samahan. Kasi kawawa lang yung sarili mo. Hindi uunlad yung sarili mo at malulugmok ka lang at hindi aangat.
Number eight, huwag mong ipilit ang sarili mo sa taong ayaw sa'yo. Mag-focus ka lang sa mga taong na-appreciate yung mga bagay na ginagawa mo. Number nine, huwag kang maging marupok. Mahalin mo ang sarili mo bago ang ibang tao. Number ten, i-follow mo ako kung ikaw ay natuto at para maging payapa yung buhay mo. Tandaan mo yan. God bless. Tatlong beses ka lang daw mai-in love sa isang tao. Makinig ka para malaman mo. Una, first love. Tinatawag din nila itong puppy love. Mararanasan at mararamdaman mo ito sa iyong kabataan. Unang kilig na hinding-hindi mo malilimutan sa iyong buong buhay. Pangalawa, greatest love. Ito ang pag-ibig na marami kang matututuhan. Maraming sakit na pagdadaanan at luhang tutulo. Mahirap kalimutan pero minsan kailangan mong bitawan. Lesson na nagiging daan kung bakit marami kang what if sa buhay. Number three, unexpected love. Ito ang pag-ibig na hindi mo inaasahan. Hindi mo hiniling pero kusang dumating. Hindi mo inaakala pero mamahalin mo ng sobra pa sa sobra. Sa kanya mo mararanasan ang wagas na pag-ibig na mahirap ipaliwanag at walang dahilan kung bakit mo siya minahal ng sobra. Tandaan mo yan. God bless. Huwag kang malungkot kung hanggang ngayon ay single ka pa rin. Sana alam mong okay lang ang maging single. Walang masama sa pagiging single. Sa panahon ngayon na nagliparan na ang mga dating apps, kasalanan na ang di lumandi at di magkajowa? Hindi. Maling-mali iyon. Sa panahon ngayon na lahat ng kaibigan mo ay in a relationship, kasalanan na ba na mapag-iwanan ka? Sa panahon ngayon na pinipressure ka ng lahat na magkajowa, kasalanan pa rin ba ang maging single? Sana alam mong lahat ng iyan ay mali. Hindi kasalanan ang maging single. Kahit ilang taon ka pa ngayon, kahit na wala ka na sa kalendaryo, Walang masama sa pagiging single at okay lang iyan. Alam mo kung ano yung mali. Yung pumasok ka sa isang relasyon na hindi ka pa handa. Yung magmahal ka ng taong hindi ka naman mahal. Yung pinipilit mo yung sarili mo sa taong wala namang interes at hinahayaan ka lang. Yung magmahal ka ng taong hindi ka kayang panindigan. Yung ipagpilitan mo ang sarili mong hindi ka naman gusto at may ibang mahal. Yung niloloko ka na pero hinahayaan mo lang. Sabi nga sa isang kanta, mas okay nang mag-isa kaysa mapunta sa mali. Tandaan mo yan. God bless. Eight signs na siya na ang inilaan para sa'yo. Makinig ka para malaman mo. Number one, interesado siya sa buhay mo. Hindi lang basta papasok siya sa buhay mo, bagkus handang alagaan at mahalin ka ng totoo. Number two, consistent sa pakikipagkomunikasyon. Ikaw lagi ang gustong kausap o kachat. Nag-aalala sa mga bagay na inaalala mo rin. Number three, inilalaan niya ang kanyang oras sa'yo. Hindi niya nakakalimutan na maglaan palagi ng time para sa'yo. Handang maglaan palagi ng time para lang makasama ka sa bawat sandali ng kanyang buhay. Wala siyang dahilan pagdating sa'yo. Gagawa siya ng paraan magkaroon lang ng oras sa'yo. Number four, nagpapakita ng suporta. Nandyan siya sa mga panahong kailangan mo siya. Sa hirap man o ginhawa, lalo na sa mga sitwasyong mabibigat na kailangan mo ng karamay. Number five, palaging may matatamis na salitang binibitawan para lang mapangiti ka at mapagaan ang iyong nararamdaman. Hindi lang niya ito basta sinasabi, bagkus ipinaparamdam at ginagawa niya ito para sa'yo. Number six, ipinakilala ka niya sa kanyang pamilya at kaibigan. Nagpapakita ito na seryoso siya at ipinagmamalaki ka niya. At handa niyang gawin lahat. Ilaan ang kanyang sarili para lang sa isang katulad mo. Number seven, may plano siya sa magiging future ninyong dalawa. Lagi kang number one sa mga plano niya sa buhay. O kasama ka sa mga priority niya.
At wala siyang plano na hindi ka kasama. Number eight, i-follow mo ako kung may natutuhan ka sa video na ito at para mas masigurado mong kayo talaga ang magkakatuluyan sa dulo. Tandaan mo yan. God bless.